Maraming dahilan kung bakit sinasabi ng iba na hindi kakayanin ni Mario Barrios si Manny Pacquiao sa isang laban, lalo na kung ang pag-uusapan ay ang prime o kahit ang kondisyon ni Pacquiao sa kanyang huling aktibong mga taon bilang professional boxer. Narito ang ilang posibleng dahilan. Una, mas mataas ang kalidad ng karera ni Pacquiao. Si Pacquiao ay 8-division world champion, isang record na hindi pa naaabot ng kahit sinong boksingero sa kasaysayan. Tinalo niya ang mga legendary fighters tulad nina Oscar De La Hoya, Miguel Cotto, Juan Manuel Marquez sa ilang laban, Marco Antonio Barrera, Erik Morales at iba pa. Samantalang si Barrios, bagamat may solidong record at kasalukuyang WBC interim welterweight champ, ay wala pang natatalong elite level fighter sa kalibre ng mga natalo ni Pacquiao. Pangalawa, mas mabilis at mas explosive si Pacquiao. Kilala si Manny sa kanyang speed, footwork at unpredictable angles. Ang mga ito ang dahilan kung bakit hirap ang maraming kalaban sa kanya. Si Barrios ay mas tradisyonal ang estilo, diretso, solidong jab at power punches. Pero wala siyang record na epektibong pagharap sa southpaw na kasing bilis at kasing dami ng galaw ni Pacquiao. Pangatlo, mas maraming laban at karanasan si Pacquiao. Si Pacquiao ay may mahigit 70 professional fights laban sa mga top contenders sa loob ng halos 2 dekada. Si Barrios ay may limitadong exposure sa high pressure na mga laban at natalo na rin kay Gervonta Davis na mas maliit na boksingero kumpara kay Manny. Mental toughness at championship grit. Isa sa mga hindi masukat sa stats ay ang determinasyon ni Pacquiao. Ipinakita niya ito sa maraming laban kung saan siya ay underdog pero nanalo pa rin. Halimbawa, laban kay Thurman noong 2019. Si Barrios, bagamat matatag, ay wala pang pinapatunayang kakayahan sa ganitong level ng presyon. Malaking hamon para kay Mario Barrios ang laban kontra kay Manny Pacquiao, kahit pa semi-retired na si Pacman. Sa experience, si Pacquiao ay isang 8-division world champion. May halos 30 taon ng karanasan sa professional boxing. Labanan ng elite, sanay siya. Si Barrios ay mas bata at may height reach advantage, pero wala pa siyang experience sa kalibre ng fighter tulad ni Manny. Sa speed at style, kahit may edad na si Pacquiao, kilala pa rin siya sa bilis ng kamay at footwork na kahit mga batang elite fighter ay hirap sabayan. Si Barrios ay mas upright fighter, medyo mas mabagal at natalo siya sa mas maliit na si Gervonta Davis via TKO. Kondisyon ni Pacquiao. Kung si Pacquiao ay nasa prime condition at may matinding training camp, posible pa rin siyang manalo kahit underdog. Pero kung ring rust at edad ang mangingibabaw, doon magkakaroon ng malaking tsansa si Barrios. Kung pag-uusapan ay kung makakalamang ba si Mario Barrios sa puntusan laban kay Manny Pacquiao, maraming salik ang kailangang isaalang-alang. Una, Edad at kondisyon. Si Pacquiao ay nasa huling bahagi na ng kanyang boxing career. Natural na bumabagal ang reflexes at stamina sa edad. Kung hindi na ganon ka-sharp ang kanyang galaw, maaaring makapuntos si Barrios gamit ang youth at activity. Sa kabilang banda, kahit may edad na si Manny, napatunayan niyang competitive pa rin siya sa laban sa mas batang fighters tulad ni Thurman. Ikalawa, estilo ng laban. Si Barrios ay mas kilala sa pagiging boxer-puncher, mahilig sa distansya, may disiplina sa jab at kayang dumepensa. Sa ganitong estilo, may posibilidad siyang makalamang sa puntos kung hindi siya madadala sa gulo. Si Pacquiao naman ay agresibo at unpredictable na siyang kalbaryo ng mga technical fighters noon. Kung makuha niya ang timing ni Barrios, posibleng siya ang mamuno sa exchanges. Ikatlo, experience at ring IQ. Walang dudang lamang si Manny rito. Kahit mas bata si Barrios, wala pa siyang nakaharap na kasing elite ng isang prime o kahit past prime na Pacquiao. Kung hindi makuha ni Barrios ang respeto ni Pacquiao sa unang bahagi ng laban, maaari siyang malunod sa pressure. Konklusyon, posible na makalamang sa punto si Barrios kung hindi na kasing bilis at explosive si Manny. Mapanatili niya ang distansya at disiplina. Maiwasan niya ang flurry at straps ng veteranong si Pacquiao. Ngunit kung kahit papano ay napanatili ni Pacquiao ang kanyang conditioning, timing at killer instinct, malamang siya pa rin ang mangunguna sa scorecards. Maliwanag na nakatutok talaga si Manny Pacquiao sa pagsasanay para sa kanyang paparating na laban ngayong July 19 sa Las Vegas. Dumating siya sa Los Angeles ilang linggo na ang nakakalipas kasama ang kanyang trainer na si Freddie Roach upang simulan ang fight camp. Ayon kay Pacquiao, enjoying all the training siya at sinabing patuloy niyang pinapahirapan ang kanyang sarili sa gym gaya ng dati. Nagsimula rin siyang ipakita ang kanyang public training routines sa Fairfax Park sa LA, bahagi ng kanyang tradisyonal na preparasyon kasama si Roach. Sa madaling sabi, oo, kitang-kita ang buong pagtuon at sipag ni Pacman sa ensayo. Gaya ng dati, seryoso at disiplinado bilang paghahanda sa laban kontra kay Barrios. Kaya lahat ng boxing fans ay nasasabik sa kung ano ba ang mangyayari sa oras ng kanilang sagupaan. Madaming tanong sa isipan kung sa kanilang dalawa, sino ba ang mananalo. Kaya sabay-sabay nating abangan ang mismong araw na itinakda para sa kanilang world title fight.